Napansin mo ba na may mga babae na kahit tumanda na ay tila mas lalong humihigit sa atensyon ng mga lalaki? Hindi sila palaging pinakabata o pinakamaayos ang ayos, pero saan man sila naroon, tila may kakaiba silang presensya. Parang hindi mo sila basta-basta malilimutan. Hindi ito basta swerte. Hindi rin ito tungkol sa genes. Ang sikreto nila ay matatagpuan sa ilang simpleng pag-ugali, mga gawi na kanilang hinubog sa paglipas ng panahon, at sa episode na ito, ibubunyag ko sa iyo ang anim sa mga ito. Bago tayo magsimula, may isa akong munting hiling, itype mo sa comments kung saang syudad ka nanonood ngayon. Gusto kong personal na bumati sa inyo sa susunod na video. Marami sa inyo ang paulit-ulit na nanonood at gusto kong mapasalamatan kayo ng direkta. Kaya huwag kang mahiyang ilagay ang iyong lugar. Ngayon, balik tayo sa ating paksa. Hindi mo kailangang magpakabata, magpasalon araw-araw, o magsuot ng mamahaling damit para mapansin. Ang tunay na pagkaakit ay hindi nakikita sa panlabas, kundi sa kung anong enerhiya ang iyong ipinapasa. At, kahit ikaw ay nasa limampu, animnapu o higit pa, maaari mo pa rin itong taglayin. Marami ang nagugulat kapag biglang napapansin silang muli ng mga lalaki, kahit hindi sila nagsusumikap. Dahil ang tunay na magnetismo ay hindi ipinipilit. Ito'y kusang lumalabas kapag alam mo na ang sarili mong halaga. At siguraduhin mong manatili hanggang dulo ng video, dahil ang panghuling asal, yung ika-anim, ay siyang pinakakamangha-mangha sa lahat. Halos walang nakakaalam nito, pero kapag isinabuhay mo na, mag-iba ang takbo ng iyong relasyong emosyonal at personal. Handa ka na ba? Simulan na natin sa unang asal. Isa itong gawi na mararamdaman ng iba kahit bago pa nila mapansin ang iyong itsura. Gawi isa, kumpiyansa ang unang napapansin bago pa ang anumang ayos. Bago pa man mapansin ang gupit mo, ang kasuotan mo, o kahit ang make-up na ginugol mo ng oras, ang unang-unang bagay na nararamdaman ng mga tao sa paligid mo ay ang iyong kumpiyansa sa sarili. At para sa mga lalaki, ang ganitong aura ay napakalakas. Hindi mo kailangang magsalita, nakikita ito sa lakad mo, sa titig mo, at sa kung paano ka humawak sa iyong espasyo. Isipin mo ito, may dalawang babae sa isang silid. Isa, maganda sa pamantayan ng karamihan, pero yuko-yuko, iwas sa tingin, at tila hindi komportable sa sarili. Yung isa naman, simpleng bihis, pero lakad ay buo, tingin ay matatag, at kilos ay may tiwala. Sino sa palagay mo ang mas mapapansin? Ang kumpiyansa ay parang magneto. Hindi mo kailangang isigaw, ramdam agad ito ng iba. At ang magandang balita, hindi mo kailangang isilang na may kumpiyansa para magkaroon nito. Pwede mo itong sanayin at linangin. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Webster University, kahit hindi tumutugma ang isang tao sa tipikal na pamantayan ng kagandahan, kung siya ay may mataas na kumpiyansa sa sarili, mas naakit sa kanya ang ibang tao. Bakit? Dahil ang kumpiyansa ay may sinasabi, alam ko ang halaga ko.
Hindi ko kailangan ng pahintulot para maging totoo sa sarili ko. At hindi lang ito basta napapansin, nararamdaman ito. Kapag ikaw ay palaging yumuyuko, iwas sa mata ng kausap, o hindi buo ang boses mo, ang signal na ipinapadala mo ay pag-aalinlangan. Ngunit kapag diretsong likod mo, mataas ang ulo, at panatag ang salita mo, iba ang dating mo. Kaya simula ngayon, lumakad na may layunin. Panatilihing tuwid ang likod. Huminga ng malalim bago magsalita. Huwag magmadali. Ang mga babaeng may tiwala sa sarili ay hindi nagmamadaling mapansin, sila mismo ang nagiging sentro ng pansin. Maging mahinahon sa tono ng boses. Huwag matakot sa katahimikan. Hindi mo kailangang punuin ang bawat sandali ng salita. Minsan, ang katahimikan ang mas nagsasalita. Ang paraan ng pagharap mo sa mundo ang siyang magdidikta kung paano ka tatanggapin ng mundo. Kaya kung gusto mong magsimula ng pagbabago, ito ang unang hakbang. Maging kumpiyansa hindi dahil sa itsura mo, kundi dahil sa alam mong may halaga ka. Gawi dalawa, ang babaeng hindi nangungunyapit ay may hawak ng sitwasyon. Ang totoong kagustuhan ay lumalalim sa gitna ng hindi tiyak. Kapag palagi kang naroon, laging handang sumagot, laging umaalalay, ang misteryo ay nawawala. Pero kapag alam ng isang lalaki na ikaw ay may sarili ring mundo, may sarili kang lakad, at hindi mo siya sentro ng buhay mo, nagkakaroon siya ng interes. Bakit? Dahil sa posibilidad na baka mawala ka. Ilang ulit mo nang naranasan na, di ba? Kapag naging mas abala ka, kapag hindi ka na agad sumasagot o nagpaparamdam, biglang siya ang unang nagmemensahe. Ito ay hindi aksidente, ito ay simpleng psikolohiya. Mas pinahahalagahan natin ang bagay na alam nating pwedeng mawala. Ang babaeng may kakayahang manatiling nakatindig sa sarili ay hindi kailanman nagpapakababa para habulin ang atensyon. Hindi siya nanginginig sa bawat text na hindi agad nasagot. Hindi siya nagbibilang ng oras ng huling tawag. Ang kanyang araw ay umiikot sa sariling layunin, hindi sa mood ng isang lalaki. Ito ang kapangyarihan, kapag hindi ka kumakapit, ikaw ang may kontrol sa relasyon. Hindi ito nangangahulugang maging malamig o pasaway. Ibig sabihin lamang nito na kaya mong piliin kung kailan mo gustong lumapit at kung kailan mo gustong ilaan ang sarili mo. Gawin ito sa pang-araw-araw, huwag laging magpaabot. Hayaan siyang magtanong kung nasaan ka. Ituloy ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, paggugupit ng halaman, pag-aaral ng bagong bagay, pagpunta sa palengke kasama ang mga kaibigan, o simpleng oras sa katahimikan. Ang isang babae na marunong mag-isa ay may kakaibang alindog. Ang kanyang presensya ay hindi kailangan, kundi pinipili. At yan mismo ang dahilan kung bakit siya hindi matanggihan. Ang kanyang kalayaan ay hindi pagtataboy, ito ay paanyaya sa isang mas malalim na koneksyon, kung saan ang bawat sandali ay pinipili, hindi sapilitan. Sa susunod na ugali, tatalakayin natin ang isa pang susi sa pagiging kaakit-akit: ang estilo mo ay hindi lang panlabas, kundi sumasalamin sa iyong panloob na lakas.
Gawi tatlo, estilo na tumutugma sa iyong panloob na lakas. Ang estilo ng isang babae ay higit pa sa pananamit, ito ay pagpapahayag ng kanyang katauhan. Maraming kababaihan ang naniniwala na para maging kapansin-pansin, kailangan nilang sumabay sa uso, gumamit ng mamahaling damit, o sumunod sa panlabas na pamantayan ng kagandahan. Pero ang katotohanan, ang tunay na pang-akit ay hindi nakikita sa presyo ng isinuot mo, kundi sa kumpiyansang dala mo habang suot mo ito. Sa bawat paglakad mo sa lansangan, sa palengke, o kahit sa harap ng salamin, ang iyong estilo ay nagsasabi ng mensahe sa mundo. Isang babae na may sariling panlasa, hindi basta sumasabay sa agos ng uso, ay agad na namumukod tangi. Ang kanyang damit ay hindi para ipagyabang, ito ay salamin ng kanyang sariling desisyon, kanyang lakas loob, kanyang paninindigan. Isipin mo ito, nakita mo ang isang ginang sa edad na anim na pu pataas. Maayos ang bihis, hindi marangya pero elegante. Ang kanyang postura ay buo at ang kanyang mga mata ay may ningning. Hindi siya umaasa sa atensyon, pero nakakakuha siya nito. Bakit? Dahil ang kanyang estilo ay tunay, hindi kinopya. Ayon sa Psychology Today, ang mga tao ay mas naakit hindi sa hitsura per se, kundi sa kumpiyansang taglay ng isang tao sa kanyang sarili. At ang kumpiyansa ay nagsisimula sa pagiging totoo sa sarili, kabilang ang iyong panlabas na anyo. Kaya, paano mo ito maisasagawa? Una, piliin ang mga damit na tumutugma sa hugis ng iyong katawan. Kung may kurba ka, mas bagay ang mga damit na may sinturon o pinapatingkad ang baywang. Kung ikaw naman ay payat at matangkad, ang maluluwag na tela ay mas bumabalanse sa anyo. Pangalawa, piliin ang kulay na nagsasalamin ng iyong personalidad. Pula para sa tapang at sigla, itim para sa karisma at misteryo, puti para sa kapayapaan, asul para sa katalinuhan, at kayumanggi para sa init ng pakikitungo. Ikatlo, huwag baliwalain ang iyong buhok at pabango. Hindi kailangang magpa-parlor araw-araw. Isang gupit na akma sa iyong mukha, kutis na inaalagaan, at isang samyo na natatangi sa iyo, iyon na ang sapat para maalala ka. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging totoo sa sarili. Kapag ang iyong estilo ay galing sa loob, hindi para humanga ang iba, kundi dahil ikaw ay komportable, ang mga tao ay natural na naakit. At sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isang enerhiya na halos hindi binibigyang pansin ng karamihan, pero ito ang lihim ng mga babaeng hindi makalimutan, ang pambabaeng enerhiya. Gawi apat, pambabaeng enerhiya na umaakit ng walang kahirap-hirap. Ang tunay na pambabaeng enerhiya ay hindi tungkol sa kahinaan, ito ay tungkol sa lakas na hindi kailangang isigaw. Sa panahong tila hinihikayat tayong lahat na maging matapang, dominante, o kontrolado sa lahat ng bagay, nakakalimutan ng maraming babae ang isa sa kanilang pinakakaakit-akit na likas na katangian, ang kakayahang humikayat ng hindi naghahabol, tumanggap ng hindi humihingi, at magpakita ng presensya ng hindi nangingibabaw.
Maraming kababaihan ang nahuhulog sa ideya na para mapansin, kailangan nilang gumawa ng unang hakbang, maging palaban, o hawakan ang lahat ng sitwasyon. Pero ang totoo, kapag ikaw ang palaging nag-aayos, nagpaplano, at gumagawa ng paraan para makuha ang kanyang pansin, nawawala ang misteryo. Ang mga lalaking tunay na naakit ay hindi dahil sa ingay, kundi sa katahimikan. Hindi sa kontrol, kundi sa balance. Ang babae na marunong umupo, huminga, at hayaan siyang lapitan ay may kakaibang dating. Ang isang pag-aaral mula sa University of California ay nagpapakita na ang mga lalaking kalahok ay mas naakit sa mga babaeng may mahinahon at bukas na estilo ng komunikasyon, hindi agresibo, hindi kontrolado. Bakit? Dahil ito ay nagpapahiwatig ng tiwala at kahandaan na tumanggap. Paano mo maisasabuhay ito? Una, hayaan siyang gumawa ng hakbang. Hindi ito pagiging mahina, ito ay pagbibigay ng puwang para sa kanyang aksyon. Halimbawa, imbes na ikaw ang agad na magplano ng lakad, tanungin mo siya, anong nasa isip mo? At hayaan mo siyang magdesisyon. Ikalawa, mamuhay sa kasalukuyan. Huwag ubusin ang enerhiya sa pag-isip kung magte-text ba siya bukas, o kung seryoso ba siya. Kapag ikaw ay naroroon lang, buong buo, walang inaasahan, nararamdaman niya ang ginhawa. Ang presyon ay nawawala at mas lalo siyang naakit. Ikatlo, gamitin ang iyong tinig at galaw ng may kahinahunan. Hindi kailangang maging mahina, kailangan lang maging malumanay at may layunin. Huwag ka agad sumagot. Hayaan ang kaunting katahimikan. Sa seduction, ang pagkakaiba ay nasa pagitan ng kung paano mo sinasabi, hindi kung ano ang sinabi mo. Ang pambabaeng enerhiya ay hindi diskarte. Isa itong sining, isang kilos ng kumpiyansa na nagsasabing, narito ako, hindi ko kailangang habulin ka para mapansin mo ako. At kapag natutunan mo ito, ikaw ang pipili kung sino ang karapat-dapat sa iyong presensya. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isang likas na talento ng mga kaakit-akit na babae, ang sining ng pag-uusap na umaakit sa damdamin. Gawi lima, ang sining ng pag-uusap na kumokonekta sa damdamin. Hindi lahat ng pag-uusap ay umaabot sa puso. Ang mga babaeng tunay na kaakit-akit ay hindi palaging maraming sinasabi, pero tuwing sila'y nagsasalita, nakikinig ang lahat. Hindi dahil sa ganda ng boses nila, kundi sa paraan ng kanilang pakikipag-usap, mabagal, may lalim, may kahulugan. Ang pagkabighani ay hindi nanggagaling sa dami ng salita, kundi sa kakayahang bumuo ng koneksyon. Marami ang nagkakamali, iniisip na para mapansin, kailangan nilang ipagmalaki ang buhay nila, magkwento ng lahat, o punuin ng ingay ang bawat katahimikan. Pero ang totoo, ang misteryo ay nakapaloob sa hindi sinasabi. Ayon sa mga pag-aaral sa psikolohiya, halos walumpu porsyento ng atraksyon ay galing sa non-verbal communication, sa tono ng boses, titig, at katawan. Ibig sabihin, ang paano mo sinasabi ay mas mahalaga kaysa ano ang sinabi mo. Kaya paano makipag-usap sa paraang kaakit-akit? Una, gamitin ang mata. Ang mata ay may sariling wika.
Huwag iwasan ang eye contact. Tumingin ng direkta, bahagyang ngumiti, at saka dahan-dahang lumihis ng tingin. Ang galaw na ito ay nakakalikha ng tensyon, isang banayad pero malakas na anyaya. Ikalawa, huwag isiwalat ang lahat. Huwag mong ikwento agad ang buong buhay mo. Mag-iwan ng puwang. Halimbawa, kapag tinanong ka tungkol sa isang bagay, maaari mong sabihin, ay kwento yan para sa susunod. Ang ganitong paraan ay nagtatanim ng interes. Ikatlo, magtanong ng mga katanungang may lalim. Sa halip na magbigay ng mahahabang paliwanag tungkol sa sarili, itanong. Kung maaari kang mabuhay sa kahit anong panahon ng kasaysayan, saan mo pipiliin? Ano ang gagawin mo kung alam mong hindi ka mabibigo? Ang mga ganitong tanong ay hindi lang nag-udyok ng mas malalim na usapan, nagpapakita rin ito ng iyong interes at katalinuhan. Ikaapat, maglaro sa tono at pahinga. Ang pag-uusap ay parang musika. May ritmo, may himig, may katahimikan. Kapag nagsalita ka ng may lambing, hindi nagmamadali, at may espasyo sa pagitan ng mga salita, ang iyong tinig ay nagiging sandata. Hindi mo kailangang umarte. Ang kailangan mo lang ay maging tunay at maalalahanin. At kapag nasanay ka na, hindi mo na kailangang magsalita ng marami, ang iyong presensya na ang magsasalita para sa'yo. Sa susunod, tatalakayin natin ang huling gawi, ang lakas ng pagiging isang babaeng may sariling mundo. Gawi anim, ang babaeng may sariling mundo ay hindi malilimutan. Ang isang babaeng may sariling mundo ay hindi kailanman nakakalimutan. Hindi siya umaasa sa relasyon para maging buo. Hindi niya iniaalay ang buong sarili sa isang tao para lang maramdaman ang halaga niya. Siya ay kumpleto kahit mag-isa. Ito ang pinakakaakit-akit na enerhiya na maaaring taglay ng isang babae. Ang pagiging abala sa sariling misyon. Ang pagkakaroon ng layunin na hindi umiikot sa ibang tao. Ang pagkakaroon ng kaligayahang hindi nakasandal sa mensahe, tawag o kumpirmasyon mula sa iba. Kapag nakita ng isang lalaki na ikaw ay masaya na kahit wala siya, lalong lumalalim ang kanyang paghanga. Dahil hindi mo siya kailangan, pero pinipili mong kasama siya. Iyon ang tunay na kapangyarihan. Karamihan sa kababaihan ay nagkakamali sa pagbuo ng kanilang buong pagkatao sa paligid ng isang relasyon. Pero ang pinakakaakit-akit na babae ay iyong may sariling kwento, sariling mundo, at sariling kinabukasan. Paano mo ito maisasagawa? Una, humanap ng layunin na lampas sa relasyon. Maaaring ito ay maliit na negosyo, misyon sa komunidad, pag-aaral ng bagong bagay, o simpleng proyekto sa bahay. Kapag may direksyon ka, ang iyong enerhiya ay nagiging malinaw at matatag. Ikalawa, piliin ang mga taong nakapagpapalakas sa iyo. Iwasan ang mga kaibigang puro chismis o negatibo ang pananaw. Ang mga taong kasama mo araw-araw ay siyang humuhubog sa iyong pananaw sa sarili. Ikatlo, manatiling patuloy sa paglago. Basahin ang mga librong nagbibigay inspirasyon. Matuto ng bagong kasanayan. Makinig sa mga kwento ng ibang babae.
Ang patuloy na pag-unlad ay nagbibigay sa iyo ng sigla at talino na kitang-kita ng iba. Ang resulta, hindi ka lang nagiging mas kaakit-akit, nagiging inspirasyon ka. Tandaan, hindi mo kailangang hintayin ang ibang tao para maramdaman mong buo ka. Sa oras na matutunan mong mahalin ang iyong presensya, ikaw ay hindi na magiging karaniwan. At sa puntong iyon, hindi lang mga lalaki ang maaakit sa iyo, ang buong mundo ay makakaramdam ng iyong presensya. Ang tunay na kaakit-akit ay hindi nakikita, kundi nararamdaman. Kung nakarating ka hanggang dulo ng video na ito, ibig sabihin ay may bahagi sa iyo na handang gumising. Handang ibalik ang sarili mong ningning, yung lakas na matagal ng tahimik, pero hindi kailanman nawala. Sa anim na gawi na ating tinalakay, walang isa man dito ang nangangailangan ng kabataan, perpektong mukha, o mamahaling gamit. Lahat ay nag-ugat sa loob mo. Sa kumpiyansa mong ipinapakita. Sa enerhiya mong pinapadaloy. Sa uri ng presensya mong pinipili araw-araw. Ang mga lalaki ay hindi palaging naaalala ang babaeng may pinakamagandang mukha. Pero hindi nila nakakalimutan ang babaeng nagparamdam ng kakaibang koneksyon na sa kanyang katahimikan, lakas, at karisma, ay nagbigay ng damdaming hindi madaling ipaliwanag. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Alin sa anim na gawi ang natural mo nang ginagawa? At alin ang gusto mong unahin na linangin mula bukas? Isulat mo sa comments. Gusto kong mabasa, at kung maaari, babatiin kita sa susunod na video. At huwag mong kalimutan isulat kung saang syudad ka nanonood para mapadalhan kita ng isang mainit na yakap mula rito. Bilang huling paalala, ang tunay na alindog ng isang babae ay hindi kailanman nasusukat sa edad. Ito ay nararamdaman. At kapag naramdaman nila ito sa'yo, wala nang makakalimot sa presensya mong iyon. Hanggang sa susunod na video. Ingat ka palagi at tandaan. Kahit anong edad mo, may karapatan kang maging kaakit-akit dahil karapat-dapat kang mahalin ng buo.